Meron na palang mga ano doon, mga poste dati doon, mga pilote. Ayun. Buti na lang may ano doon, no? May mga halaman, puno na takpan yung ano doon, basketball court doon, saka yung kalsada. Ang hindi na pupuntahan nga yun doon mga kabayan. Historical wall pa hanggang doon. Ayun, nandun si Dr. Jose Rizal. Nakalagay, last walk to martyrdom. Ayun. Baluarte de Santa Barbara naman to. Na yung Fort Santiago. Tara, pasok tayo dun. Tayo pala mga kalapati dun. Nakadami. Ayan na. Marker na Fort Santiago. Nakalagay, built of Guadalupe Volcanic Tuff by Governor Gomez Perez Dasmariñas, 1590 to 1593, in place of the wooden palisade of Raha Matanda. Ayan, nakalagay, 1934. Ayan, ang ganda. Ayan, punta tayo dun. Fort Santiago. Ito, guardhouse. Ayan. Ito na. Ito pala nakadapo yung mga kalapati. Dami. Ayan. Diba? Guardhouse pa lang, ang ganda na. Ayan. Baluartillo de San Francisco Javier. Ayan, in the ruins. Kita na yung ano doon, yung golf course. Ayan. Grabe, laki nito. Canyon.
Ayun. Nakaharap siya sa ano, no? May Manila Bay. <laughs> Ruins of the American Barracks. Yeah. Ito na. Raha Sulaiman Theater. Yeah. Military Barracks pala to. Cuarto Escuela. Yeah. Naging ano pala ni Dr. Jose Rizal to, Chapel Cell. Bago siya in-execute. Sarado ngayon dun. Andun na yung ginagawang Pasig River Esplanade. Pero matagal lang ngayon dun. Linear Park. Ganda. Hagdan pa dito. Yun. The White Cross naman to. Yung dungeon. Ayan. Baluarte de Santa Barbara naman to. Ito na yung pinaka-dungeon. At meron pang hagdan. Ito na. Nakalagay dito. Alsa Braga Media Naranja. Shape as a half orange. Oh, ang dami dito mga namamasyal. Dito pala.
Ayan ang view dito. Andun na yung Muelle de la Industria. Sana maayos din doon. Ayan. Pasig River Esplanade. Oh, may mga ano na pala oh. Nakahanda na mga poste ng ilaw. Ayan. Yung view nila sa Fort Santiago, Muelle de la Industria. Kitang-kita yung mga bahay doon sa gilid. Mga barong-barong. Ayan. Sana mapaayos pa yan, no? Ma-redevelop. Ayan. Kapal pala ng ano dito, no? Ng pader ng Intramuros. Ayan. Meron pa doon. Viewing deck pa pala doon, mga kabayan. Ayan. Hindi pa naaayos dito, mga kabayan. Buti na lang may ano doon, no? May mga halaman, puno na takpan yung ano doon, basketball court doon. Saka yung kalsada papunta doon sa Delpan Bridge. Ayan, ayan. Delpan Bridge. Lapit lang ano, mga kabayan. Yung mga bahay. Ayan. Dito dadaan ng Pasig River Esplanade. Ayan. Yan dadaan. Ilog Pasig. Ayan. Grabe, ang ganda ng view dito. Ayan pa, oh. Ayan. Ayan.
Tanggal na yun dito. Yung marker. Mga ibang ano nga lang, oh, mga college. Niloloko nila yung mga parang mga Indian o Pakistan. Ganda. Madidevelop pa, no? Sayang, nakasarado dun. Niloloko nila yung mga ano, yung mga parang mga Arabo nga, mga kabayan. Baluarte de Santa Barbara. Sayang, nakasarado dun. Meron pa dun. Sayang. Wala namang amoy na baho sa galing sa Ilog Pasig. Ayan. Pwede nilang malinis. Ayan. May maliit na guardhouse. Meron pa papunta doon. Ayan. Hindi pa maayos doon, mga kabayan. May Guardia Civil. Ayun. Meron na palang mga ano doon, mga poste dati doon. Mga pilote. Ayun. Konting-konti na lang sa ano na. Sa makakarating na ng Delpan Bridge. Ayun, yung mga basura. Yung dungeon. Ayan.
Sa pang viewing deck. Ayan. Dito na yung ginagawa. Ayan. Ayan na. Pasig River Esplanade. Ayan, yung lumang ano pa, linear park. Sayang hindi na pupuntahan nga yun doon mga kabayan. Historical wall pa hanggang doon. Balik ulit tayo dito. Ayan. Di ba lalo mas maganda pag meron ng mga dumadaang mga ferries. Ayan. Papalabas na tayo. Ayan. Thank you for watching po uli. Ayan. Ito na. Ayun, nandun si Dr. Jose Rizal. Nakalagay, last walk to martyrdom. Ayan. Wala na yan niya, yung footsteps. Wala. Ito. Doon tayo nang galing. Ayun, pinipinturahan tong ano, poste ng ilaw. Plaza de Armas.